Hi! Good morning! Happy Sunday! So, naka-get up ngayon ng inyong amazing noo. Malamig dito at maulan pa, pero walang ulan-ulan sa amin dahil lalabas pa rin kami kasi pupunta kami ng Robinson at bibili kami ng pang Noche Buena. Merry Christmas, people of the Philippines! So, stay tuned lang kayo dyan mga kanoo at kita-kits tayo later. Tara na! <laughs> Bago ang lahat mga kanoo, kailangan muna nating mag-face mask. Yan, bago po tayo lumabas mga kanoo, kailangan natin ng protection. Face mask at face shield po dapat. Para ano, bawal po magkasakit kasi magpapasko na. So, let's go!
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again.
Lumalaki pa rin ba yung tubig, kuya?
Come on, baby, let it go.
Lumalaki. Pag hindi huminto yung tubig sa ulan, sa isang ulan, lumalaki.
Let me find again. Love is you.
Mapilitan sila.
So, ayan mga kanoo. Maambon pa rin dito sa Tuguegarao. At dadaan muna kami ng simbahan para magpasalamat bago kami pumunta sa ano, bago kami pumunta sa Robinson. Bye! So, ayan, tapos na po kaming ano, nag-visit lang po kami mga kanoo. At ito na naman, umaambon siya. Hindi na nga magaling-galing yung ubo ko, naambonan na naman ako. Ay nako. Siguro naghahanap lang ng ano, ng paghahawaan yung ubo ko, char. Ayan, lumalakas na naman yung ambon mga kanoo. So, see you in a bit sa Robinson.
Bakit?
<laughs> So, we're here, Robinson. Andito na po kami sa Robinson. At syempre, naihangin-hangin na yung hair ko, kaya ganito na siya. Hey!
Hi.
Ang dami naming pinamili, tapos marami pa kaming bibilhin mamaya, mga kanoo. At stay tuned lang kayo dyan. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin papunta sa Oh my God!
Ah, oo.
Papunta sa may supermarket. Tour ko kayo dito sa Robinson ng Tuguegarao, Cagayan. Tuguegarao City.
Mabasa ang tinabagsak natin.
So, ayan mga kanoo, kailangan palang magpila pa dito sa supermarket.
Patext ako mamaya ah.
Sige. Haba ng pila. Mga ilang minutes pa siguro kaming maghihintay dito. Still waiting na nasa second row pa lang kami mga kanoo. At 10 minutes na ang nakakalipas na nakapila kami dito. Nasa first row na kami, sunod na kami, papasok sa supermarket. Sa wakas, nakapasok na kami.
Anong laman nito? Kasi huwag sumobra. Wala tayong pambayad.
Oh, yung cellphone ko na lang pag-add. So, ayan mga kanoo, nakapasok na rin kami sa tinagal-tagal ng paghihintay namin sa pila.
Doon muna tayo sa mga pang-increase.
Saan ang punta mo?
Hindi ko nga din alam eh.
Oh, ano? <laughs> Mga sabon na dyan.
Hindi mga lalaki. Ito, mabagbagkat kung sa atin na may motor.
Ayan, yung pang-salad muna yung uunahin namin kukunin mga kanoo.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you. Real right now.
Sige. So, ito po mga kanoo, may pang-spaghetti, may macaroni, may pang-grahams, condiments. Last po na bibilhin namin is mga prutas. Okay. Tama na nga. <laughs> Hindi ko na play. Oo. So, ayan mga kanoo, pauwi na kami. Yan yung mga pinamili namin para sa Noche Buena. Kaya mo pa ba? <laughs> Who's that girl? Ah? So, ayan nga mga kanoo, uwi na kami. See you in a bit sa boarding. Yan, di pa naman mukhang ngarag, di ba? Bye! See you! So, ito na yung pinamili namin mga kanoo. Hindi na namin maipasok kasi sobrang bigat niya talaga, promise. I-unboxing na natin siya. Dito ko na siya i-unboxing kasi ano, hindi na talaga kaya ng powers namin yung sobrang bigat talaga ng mga pinamili namin. Asan yung ano, yung microphone ko? So, i-unboxing na natin mga kanoo. Yan, open. Kitang-kita ba dito? O nasasaraduhan ko? Sobrang laki ng karton niya. So, ang una nating ilalabas is yung dalawang bread. Dadalawa lang kami mga kanoo pero ganito karami yung kakainin namin sa Pasko.
Wow naman! Wow! Wow!
And syempre, ihihiwalay natin yung ano, pang-spaghetti muna. So, ito po yung pang-spaghetti. Yan, 2 kilo.
At ito naman yung pang macaroni salad. Yan. Para sa macaroni salad to, dalawang mayo. Oil. Kailangan natin to yung oil. Kailangan sa pang-adobo natin na 2 kilong manok. Dadalawa lang kami mga kano, pero ganito karami yung ano namin, yung handa namin.
What?
Siyempre, tig-isa namin, Sprite sa akin, tapos sa kanya is Mountain Dew. Bale, kumuha pa kami kasi parang kukulangin yung 1 kilo, kaya dinagdagan pa namin ng dalawang 400 grams. So,
Wow naman! Wow! Wow!
ito naman yung pang Graham. Bale, tatlo yung putahe ng handa namin sa Christmas. Yan, sa pang spaghetti. Tomato paste for spaghetti ulit. At kaong para sa macaroni salad. Siyempre, kakailanganin natin tong black pepper. At 2 kilo yung spaghetti, so 2 kilo rin yung sauce niya. This one, para itong apat, para dito sa salad. Yan. Then, itong dalawa para dito sa Graham na gagawin namin. And syempre, may Tang juice, pineapple flavor. At ang gagawin namin Graham is apat. Apat siya. Then, bali dalawa yung Graham crackers daw. Okay. So, yung nata de coco, dalawa din siya para marami-rami yung ano niya, 'di ba? Para mas masarap. At sa spaghetti ulit, tomato sauce. Then, syempre, Cheez Whiz, my favorite, para sa tinapay, palaman.
And, charan! Eden cheese para dito sa spaghetti yung isa and sa macaroni salad yung isa. And this one, pampabango sa pagkain. Kailangan natin to mga kanoo. And Eden cheese ulit para sa spaghetti. Para cheese ni cheese. Favorite kasi rin namin ng cheese. Yan. Kailangan ng fruit cocktail sa macaroni salad. Then, creme de sada. Dito siya sa may pang graham. Yan, dalawa. Dalawa, tatlo, apat. Apat siya para masarap na masarap yung graham na gagawin namin. Then, syempre, ito, tong apat na to, para dito sa macaroni salad. Yan, mga kanoo. At, kasi yung spaghetti na ginagawa ko mga kanoo, nilalagyan ko siya ng condense. So, ilalagay ko dito yung isa. Yan, para dyan sa spaghetti. Para malinamnam siya. Basta masarap yung gagawin kong spaghetti. Then, ito naman, para dito sa graham. Yan. No more. No more. That's it mga kanoo. At, okay na. So, ito po yung handa namin sa pang Noche Buena. So, ito na po yung pang Noche Buena namin mga kanoo. Nakikita niyo sa aking likuran. At ang Noche Buena po na to ay para kay Sir Bong. <laughs> Para po kay Sir Bong mga kano kasi nanalo po siya ng parapol.
Yeah.
So kami lang po yung naatasan na bumili ng kanyang pang Noche Buena. So congratulations, Sir Bong! At kayo mga kano, it's a prank, prank. <laughs> Kung tinapos niyo tong video na to, na-prank kayo. So hanggang dito na lang mga kano, at huwag kakalimutang mag-like at mag-share at subscribe kung bago ka lang sa aming channel. I-click ang notification bell button for more upcoming videos. Bye! Love you!